Dito tayo sa San Gabriel Project. Update po tayo. Maglinis na po tayo. Malapit na matapos. Good morning, good morning mga boss. San Gabriel Project. Patapos na mga boss. Ayan. Dito naman sa likod tayo gumagawa. Master George, ito. Oh. Master George, good morning.
Boss, morning. Ang tayo ngayon, ang Mahiwagang Dukot.
<laughs> Ay, maganda ko na naman si Master George. So, ayan mga boss, nandito tayo sa San Gabriel Project. Update po tayo. Maglinis na po tayo. Malapit nang matapos. Ano lang po, konting pintura na lang at saka yung dito sa labas ang ginagawa natin. Tapos yung mga gamit natin, inaayos na rin natin para sa next project, para diretso na doon natin dadalhin. Tapos na po yung pintura sa loob. Ano lang po, retouch na lang po. Ito na lang pong sa dirty kitchen yan, si Robin. Ayan o.
Good morning mga boss!
Ayan, shout out sa mga viewers natin, mga subscriber. Shout out po. Good morning, good morning. Ayan. Yung dirty kitchen ni Nanay Mosa, service area, eto, naka-tiles na.
Oy, anong ulam natin? Robin Gold. Uy, adobo, master. Are, ang aga ng ulam natin ah. Ang agang niluto. Ayan.
Ulam, ulam.
Yung ang tanghalian natin, adobo, adobong manok. Ito, nakatiles na po yan, pero ano lang, tubular lang po yung ginamit natin. Ayan ah. Tapos tiles, silicone. Dati nating ginagawa, ganyan. Sa mga dirty kitchen na tubular framing. Tapos naka-silicone yan. Ito, yung sink. Ayan, masilya. Tapos, dito sa bubong mga boss, pinapipintura ko na kay Bartolome yung taas. Bart! Ayan o.
Alright, good morning po. Happy Saturday.
Ayan, payday!
Payday po.
<laughs> Sabado na mga boss. Ayan, yung ating project dito, matapos na. Ito, naka-final paint na rin to. Mga ilaw. Ayan. Dito, meron ding ilaw dito. Tapos meron siyang abang na ano, para sa abang na outlet para sa Christmas light ni Nanay Mosa at saka sa kanyang parol. Pero meron siyang switch dito. Pwede niya, di na lang siya pinapatay yung ano, yung switch na nilagay natin. Ayun o, outlet. Outlet pala mga boss. Para yung kanyang star tsaka Christmas light, dito na lang niya pinapatay. Tapos yung mga mirror, dala natin kanina, pwede natin nilagay dun sa loob. Ito, okay na to. Final paint na po yan. Mga ano lang nilagay natin, mga outlet at saka switch saka yung center light. Ito, lilinisin natin yan. Natatanggal yung mga kalat dyan. Para malinis na, pwede na maglinis si Nanay Mosa dito. Ito yung mga takip na lalagay natin. Pagkatapos ni Bartolome doon, pwede na siyang maglinis dito. Tsaka pwede natin install din sa main, pinaka main door niya doon. Yan yung mga takip ng ano, closet doon sa isang kwarto. Yung CR, okay na. Ayan, pwede na silang gumamit dito sa CR. May tubig na yan mga boss. Shower. Pwede natin lagay yung kanyang faucet. Tsaka yan, tatanggalin lahat natin yung mga kalat natin para madali na dun sa next project natin mga boss. Para wala nang kalat.
Boysen, roof guard mga boss. Yan yung pintura natin ginamit dito sa lumang yero po yan. Pero ito, bago, di na muna natin pipinturahan yan. Ito muna ang luma. Para matibay. Di ka agad masisira. Tapos ito, ayan yung sa likod. Yung pinaplastering ni Master George. Ito, lubog na yung bodega. Di na siya magagamit yan. Pati mga bahay dun sa ano, sa bukid, lubog na rin. Chocolate brown yung kulay natin na Bartolome. Okay, boss. Yan, pinapalinis ko na kay Bartolome itong isang kwarto mga boss. Para yung gamit natin, lagyan muna natin dito. Na Bart, linis na lang ha. Okay na to. Ayan, nakalagay na yung ano, yung mga takip ng mga closet. Closet natin. Tapos napalagay si Nanay Mosa ng ano, lock niya yan. Handle na lang po yan. Kulang. Ito, okay na rin to.
Graduation na po ngayon.
Ilaw. Ayan, center light. Tapos yung pin lights. Ayan na. Yung ano, nakalagay na rin yung ating pinaka-panel board. Aircon na lang po yung kulang dito mga boss. Window type na aircon yung abang natin dyan. Boss, itong pinaka main door niya. Ayan. Ayan, lagay na. Tapos nalagay tayo ng pinaka-stopper niya mga boss. Ayan na. Magnetic po yan, stopper. Ayan, magnetic. Para kapag humangin, hindi siya kagad magsasara. Tapos screen door. Ayan.
Basta panagat siya.
Itang suki ko San Fernando.
Okay.
Yan ang mas madali mo kaya.
Oh, Bart, tara. Kain na tayo. Ah, mga boss, tanghali na.
Hindi ka kablanggan.
Mga taba. Ay, master.
Boss, kita ko.
Oh, boss.
Sige, tingnan.
Oh, time check.
Graduation na mga boss!
<laughs> Graduation na pintor natin. Pero si Master, maiwan pa. <laughs> Ayan, oh.
Ah.
Aha, sandak na na, punta na.
Adobo. Meron ka pang light chip plan, paring Master, ah.
<laughs> Happy fiesta. <laughs>
<laughs> Tapos na yung piyesta. Sa September 10 nung nakarahan.
Pahabol pa.
Eh, kaya mantikman sa leche flan ko. Tapos dala na mayora.
Ayan na.
Pare mong anak ilang tinira.
Okay, kain tayo mga boss.
Oo.
Pero ko pa mo may nakit mabiya bangus.
Kaya ni Bartolome, mga tana. Ayun. Mainit na mainit na kanin mga boss.
Buti nga na.
Tapos,
Sakit ng bangus ng palengke, tayo na.
meron tayong ano, adobo.
May dessert na naman.
Pinaghalong baboy tsaka manok na pare Master. Anong tawag dito sa halo?
Tsaka ibon.
<laughs>
<laughs> Halong baboy, halong manok.
Pacham.
Pacham.
Ibon, may ibon pa, ibon.
Yung pang ibon, no?
Ano ba to?
Ay, mga gamit natin mga boss. Nililipat na natin. Tapos ito, linis na. Linis-linis na dito.
Itak na yun.
Tapos ito, naka-primer na to.
Yan ako, maglublob na ako isa.
Ice cream!
Ice cream.
Na.
Eh kaya magbulos ka niya, boss. <laughs> Kailangan ba tinabi mo, bisiko po.
<laughs> Ayan mga boss.
Ita.
Naglibre ng ice cream yung anak ni Nanay Mosa.
Paano nang gimay ka bisiko?
Ito, oh, Boss Francis.
Ganyan nagawa ng tayo, ganyan.
Ah.
Oo.
Salamat ka pa kay Boss Francis, libreng ice cream.
Thank you po, Boss Francis, sa libreng pa ice cream.
<laughs>
Parang nasa resort lang, ha?
Ayan ah. Ice cream. Sarap. Sa makulimlim na panahon. Yan yung spandrel mga boss, pinapinturahan ko ng brown. Ayan. Ganda. Tapos mga ilaw, okay na. Nailagay na lahat. Ito, naka-primer na to. Ano lang, final paint na lang po yan. Ganyan din yung kulay niya. Ayan ah. Ayan, malinis na. Ganda. CR. Ito. Ito yung CR niya. Mga grills po. Lalagay pa natin next day. Halos kompleto na po yung mga ilaw mga boss. Dito lang pong sa ano, dito sa cove light niya dito sa hanging cabinet. Yung T5 hindi pa natin nailagay. Yun lang po yung kulang niya. Tsaka dito, yung center light. Okay na yun mga boss. Ayan. Tapos ito, pipinturan po yung mga grills. Tsaka yung dito, grills, may grills po din yan. Tsaka yung dito, yung mga bintana. Ayan, dito, mahangin, presko. Ito sa likod. Okay mga boss. Ayan, yung update natin dito sa San Gabriel Project.